Gaano katagal na sa inyo yung batang ito? 11 years old na eh. So,
Simula nung pinanganak, nung binuntis.
nung binuntis,
Opo, tapos hanggang na ipinanganak, hanggang ngayon na. Pero, opo.
nandyan na sa'yo. Pero noon, nagbibigay naman ito si Mary Jane.
Nung maliit pa siya, mga 2 taon, nandyan pa yun, ano, yun, nandyan pa yung mama niya tsaka yung papa niya.
Mm-mm. Mm-mm. Mm.
Tapos, kasal po sila.
Kasal ba? Kasi parehong apelyido eh. Mary Jane at saka si Mark Honota.
Opo.
Kasal sila.
Opo.
Okay. Isa lang ang anak nila.
Isa lang po.
Okay. Buti na lang. O tapos, naghiwalay.
Tapos nung 2 taon, umuwi kami ng Bacolod.
Mm.
Tapos nung umuwi kami ng Bacolod, naiwan dito silang dalawa.
Okay.
Kasi nagtatrabaho.
Okay.
Tapos nagpapadala naman sila, wala namang problema sa padala.
Okay. Oo.
Ay yung sa akin naman, nung simula nung 2 taon, umuwi siya doon nung 4 na taon na yung bata.
So, mga 2 taon. So, nung 4 na taon yung bata. Pero 11 na yung bata ngayon eh. So, ibig sabihin, may 7 taon tayo na walang nanay itong batang ito. Walang nanay at walang tatay.
Wala po. Nasa akin.
Lumaki sa'yo. May asawa ka pa ba, Nay?
Nang ano lang po, ka-live-in partner lang po.
Oh, at least meron siyang pamilya na kinikilala. Ganon. Meron pa ba kayo ibang mga anak bukod kay Mary Jane?
Meron pa po, yung bunso ko po. Di kasi dalawa silang magkakapatid.
Dalawa lang sila.
Opo.
Dalawa lang silang magkapatid.
Opo.
Kailan niyo po huling nakausap itong si Mary Jane or si Mark?
Si Mark, nung mga, simula nung 4 na taon, nakausap namin at saka may komunikasyon kami nung grade 3 na si Micaela, yung anak niya.
Mm-mm. Mm. Grade 3. So, mga 8 years old yan.
Opo.
Oo, minus 3.
Magtatatlong taon na nagbibigay naman po siya, attorney.
So, 8. Nagbibigay. Okay.
Nagbibigay naman, kaso pag walang pasok, hindi siya nagbibigay.
Walang pasok, ang ibig mong sabihin, wala siyang trabaho o pag walang pasok yung bata sa school?
Pag walang pasok yung mga bata sa school, hindi siya nagbibigay. Tapos yung binibigay niya, 2,000 o kaya 2,500, ganun lang yun.
Magkano naman? Sa isang buwan?
Opo, buwan-buwan. Tapos itong huli, nung recognition ng mga bata, yung March, nagbigay siya ng 1,000.
Mm-mm.
Yun lang, simula noon hanggang ngayon, hindi na po.
Nakikipag-usap, bukod doon sa pagbibigay ng pera, ama pa ba rin siya? Nagpapakita ba siya? Nag-uusap ba sila ng anak niya? Kinikilala ba siyang ama?
Hindi rin attorney kasi iniwan niya yung bata 4 na taon eh. Tapos 2 taon na na may komunikasyon silang dalawa ng bata. Kasi ako po yung gumawa ng paraan o way na para mag-usap silang dalawa.
Mm-mm. Paraan. Kailan ba naghiwalay si Mary Jane at saka si, Mark?
Nung 4 na taon yung bata.
Mark, ama ka pa ba ng anak mo?
Yes po. Opo naman.
Nakikipag-usap ka ba kay Micaela?
Opo.
Gaano kadalas mo siyang kausap sa isang linggo?
Nung nakausap ko po siya, nung sa kalagitnaan nung lumayo ako sa kanya, <coughs> pagdating ko dito sa, pagdating ko sa trabaho ko po, ang nangyari, Nagkaroon na rin tayo ng COVID. Bali, almost 3 years kaming hindi nag-usap, nag-contact.
Mm-mm.
Dahil wala po akong contact sa kanila. Nung bago ako umalis sa kanila, wala akong contact.
Okay. Pero hindi ka naman nag-abroad. Ang nag-abroad si Mary Jane.
Mary Jane, opo.
Tama. Ikaw, nandito ka lang.
Opo.
Okay. Ito bang si Mary Jane eh may trabaho nung bago siya mag-OFW?
Wala po.
Meron po.
Ano?
Paiba-iba yung trabaho niya. Pero hindi ko, attorney, alam kung nagsasabi siya ng totoo o hindi. Pero doon ako kumukuha ng balita sa mga pamangkin ko na may trabaho siya.
Okay. Nagpapadala ba ng pera sa'yo?
Opo, nagpapadala siya. Pag may trabaho siya, nagpapadala siya.
Okay, so so sa makatuwid, kahit papano, basta't may trabaho, nagpapadala naman itong dalawang to.
Opo, nagpapadala siya.
Mark, ikaw ba'y may pamilya ng iba ngayon?
Wala po.
Okay, pero hindi kayo hiwalay ni Mary Jane na yung, kasi kasal kayo eh.
Opo.
Legal kayo na kasal eh, di ba?
Pero almost 6 years na mahigit na wala kaming communicate, walang usap.
Na wala kayong communication. As in, kailan kayo huling nagkausap?
Wala na po.
Wala talaga.
Wala po.
Nay, kailan mo huling nakausap si Mary Jane?
Noong October 22
Sus Mariosep.
Last year.
So, <laughs> mga 8 buwan na.
last year. Simulan nang nandito na siya yun, attorney.
Hindi man lang nagpapakita.
Pagdating niya, ang sabi niya daw, uuwi na siya. Tapos, pero nagpadala pa siya sa akin ng 1,500 kasi sabi ko wala kaming bigas. Pinadala niya 1,500.
1,500! 1,500 lang!
Opo, binigay niya sa akin. Tapos 2 kilong malagkit para sa undas.
Hindi man lang nagpadala ng asukal?
Hindi, kaya yung malagkit, pero yung attorney, yung malagkit nandun pa rin sa bahay.
<laughs> At saka ng nyog.
Kasi yun ang inaano ko sa kanya na yun ang isasabog ko sa kanya pag umuwi siya. Sa sobrang galit ko.
Sus Mariosep, ito na nga sinasabi ko eh, anak ng anak, tapos hindi naman kayang buhayin.
Kaya hindi ko yan ginalaw.
Kailan ka huling nagpadala ng pera, Mark?
Yung past 2 months lang po akong hindi
March 16, recognition ng anak niya,
March 16.
dalawa po.
pinadala niya ng 1,000.
Anong trabaho mo, Mark?
Driver po. Minsan wala po biyahe.
Driver ng ano?
4 wheels lang po.
Oo nga. Pero ano, sa kumpanya, truck, ano ba ito?
Ano lang po, yung cargo lang po, delivery lang po.
Delivery, bahay, ano ba?
Delivery lang po.
<clears throat> May steady ka na kumpanya na pinag-aanuhan.
Wala po.
Eh, paano ka tinatawag? Eh, meron bang ganyan? Paano magdadrive ka lang?
Meron po kayo yung ano, bali, nandun lang po kami sa ano nila, sa warehouse nila.
Pero hindi ka talaga empleyado.
Pag may, hindi po.
Pag may biyahe,
Pag may biyahe yon, makadrive ako.
Nay, ano ba trabaho niyo? May nagtatrabaho ba kayo?
Yan lang po, yung talaga ang ano, yung trabaho ko, you know, nanghihilot, nanggagamot, ganun lang.
Mm-mm.
Isa awa ng Diyos, araw-araw meron naman. Kaya may pangtustos ako pang araw-araw sa pag-aaral nila.
Mark, anong gusto mong mangyari dito? Ano bang kaya mong itulong? Ano bang kaya mong gawin?
Hindi ko, attorney, kaya ano talaga. Sa totoo lang, dalawang bata sa akin, wala akong trabaho. Kaya naghingi na ako ng ano, yung anak ng isa ko, yung bunso ko.
Sino pa yung isang bata? Anak naman ng isa. Pero may ano naman yon, may trabaho naman yon.
May trabaho din yun, pero parang under ng ano yun.
Parang sunod-sunuran sa gusto ng asawa niya.
Lalaki yung anak mo.
Lalaki yung sa akin, yun ang may trabaho. Tapos binibigyan buwan-buwan, isang buwan, 500, 300, 5, tapos 3 kilong bigas.
Naku naman. Okay.
Ganun lang. Nung una siya nagbigay,
O, ilagay natin sa tamang perspektibo ito ha. Alam nyo ba na kayong mga magulang, pag pinabayaan nyo yung mga anak ninyo, kasong kriminal yan. Meron tayong batas for the Special Protection of Children. Meron tayong Child and Youth Welfare Code. Kung tutuusin, parang abandonment ang ginawa ninyo.
kaya nga nagpapaliwanag na ako sa kanya eh.
Pero wala, ako, hindi, ayoko naman nakasuhan sila para makulong.
Pagod na talaga ako.
Eh di lalong nagka-leche-leche buhay, di ba?
Yes po.
Ang hinanapin natin dito ay kung paano natin matutugunan yung mga responsibilidad ninyo.
Hindi naman siya, ma'am, attorney, hindi naman siya nagpabaya eh. Ito lang nung walang pasok, hindi siya talaga nagbibigay. Yung sinasabi ng anak niya, "Pabi, kung wala na ako, walang pasok, bigyan mo ako pa.
Mm-mm.
Para kahit papano, meron akong pambili para sa personal ko."
Mm-mm. Oo nga naman.
Yun ang sinabi niya sa papa niya.
Oo nga naman.
Inagalit yung papa niya sa kanya.
<clears throat> Huwag naman yung ganun.
Ayun.
Dapat ang sustento
Hindi na nag-aano yung bata.
Hindi kasi po, attorney, ang nangyayari kasi nadidelayed minsan yung pera ko ay pagpapaano sa kanila.
Sahod.
Kaya minsan in-stop ko yung last na padala sa kanya. Dahil hindi ko lang po alam kung anak ko po yung nagme-message sa akin.
Mm.
Ayoko naman magbintang.
Mm.
Dahil hindi ko po alam kung sino talagang nagme-message sa akin eh.
Mm.
Sinasabihan ako walang kwentang tatay. Oh, kahit sabihin mo man sa akin yan, tatay mo pa rin ako.
Oh, wag naman rin natin na ganun. Kung nagsasalita ng ganun yung bata, dapat rin natin pangaralan na na kung bali-balik rin mo man ang mundo, ang tatay ay tatay pa rin, ang nanay ay nanay pa rin.
Oo, ganun. Eh, hindi yan. Ay, hindi ako, ma'am, nagtuturo sa kanila. Kita mo, kagabi, kachat niya yung mama niya.
Mm-mm.
Kung ano-ano din yung sinasabi niya sa mama niya. Kasi siguro ako naintindihan ko rin, attorney, kasi inilalabas niya lang yun sama ng loob niya.
Mm-mm.
Tsaka yung mga gusto niya sa may magulang niya.
Tama rin. Sa loob.
Kasi yung sinasabi niya, sa oras ng problema niya, wala siyang magulang. Sa oras ng kailangan niya, wala siyang magulang, wala siyang mama, wala siyang ganito.
Mm-mm. Mm-mm.
Ako yung kasama niya hanggat na paglaki niya.
Alam mo, Mark, kung nandun kayo bilang mga magulang, ano, malayong mangyari
Ang hirap din, attorney. Ang hirap talaga. Ang hirap, nag-iisa lang ako.
yung itong mga nangyari sa mga batang ito. Kung nabigyan ninyo ng tamang kalinga, pagtutok, pag-aaruga,
Ako pa nga sinisisi ni Mary Jane, mga attorney, kasi daw na ito nangyari yung ganun. Kaya sabi ko nga sa kanya, sabi ko hindi yun nangyari yung bata kung nagbigay ka lang ng tama. Hindi ako aalis sa tabi ng mga bata kung nandyan ka lang. Pero ano, nagbibigay ka ng pera doon niya pa ipadaan sa kapatid ko.
Tapos nung huli doon niya naman, eh, ano naman yun doon sa tibo naman, hindi kami makatanggap ng pera kung hindi makadaan sa tibo. Yun ang sinabi ko nga sa kanya, bakit sino ba yung importante? Ako ba na mama mo yung tibo na yun?
O yung anak mismo, di ba?
Yung ano?
Kadugo. Nay, manawagan ka kay Mary Jane. O kung meron mang nakakakilala kay Mary Jane.
Sa akin niya lahat sinisisi yung nangyari. Ito nga, hindi ka nagsisi sa akin kasi alam na alam niya. Pero si Mary Jane, lahat na pagsisisi sa akin niya, binabato. Mas importante pa yung tibo sa buhay niya kaysa sa anak niya. Nung sa Saudi pa siya talaga sinabi ko, umuwi ka na, uwiin mo muna yung anak mo. Wala sila, wala sila, ako lang lahat.
Okay.
Nangihilot ako malayo, binibitbit ko yung bata kahit anong hirap, binibitbit ko yung bata para hindi lang maiwan doon. Gabi na kami minsan umuwi. Minsan nga tuwan-tuwa yung anak niya pag naghihilot ako kasi sabi niya daw may pagkain naman, makaulam naman daw sila ng masarap. Hindi nila alam, attorney, kung ano yung hirap na dinadanas ko. Halos hindi na ako makabili ng para sa akin lahat sa mga bata na lang. Di bali magutom ako, wag lang yung dalawang bata. Alam ko yan yung buhay ko. Kahit nung dalawa ba sila magkasama ako, yan nabubuhay sa kanila. Hindi ako nagre-reklamo dahil mahal ko sila eh. Dahil
Napakaswerte ng mga bata, Rio, na meron silang lola na kaya silang itaguyod.
hindi na nga ako makapaayos ng bahay namin. Halos pag nag-ulan nga, natatakot nga ako baka matumba yung mana yung bahay namin. <laughs> Halos tagpi-tagpi na kasi hindi ko lang mapaayos katulad dati. Na kung ano yung gusto ko, magawa ko eh, yung para dun sa bahay muna. Ibigay ko muna sa mga bata.
At
Ma'am Mary Grace, unang-una, ano kaya yung gusto mong panawagan or sabihin kay Ma'am Mary Jane?
sa anak mo mismo.
For sure, nakikinig po siya ngayon, nanonood po siya ngayon.
Ayun, sinasabi ko sana harapin niya naman kami. Kasi sabi niya daw, miss niya na daw kami. Miss niya na daw yung anak niya. Pero sino yung miss niya? Yung tibo ba yung anak niya? Gumawa nga ng paraan yung papa makita lang yung ano. Pero yung sa kay Mike,
Mark, meron ka bang maiko-commit na tulong at sustento sa anak mo? Siguro naman, may trabaho ka naman ngayon.
Opo naman, attorney. Gagawa ako ng paraan.
Okay.
Tsaka siguro ito ang magiging, ano mo, ito ang magtutulak sa'yo para mas magpursige at makakuha ng mas permanenteng trabaho, hindi lang para sa sarili mo, pero higit sa lahat, para sa buhay ng anak at para sa kinabukasan ng anak mo.
Doon pa yun.
Matutulungan natin si nanay para hanapin na natin, kasuhan na natin si Mary Jane.
Yes po.
Opo, yun ang gusto ko eh.
Anak niya eh. Oh.
Para malalaman niya yung ano eh.
Kung ayaw niyang magpakita, damputin na ng pulis. 'Di ba?
Okay po.
Yun ang gusto ko eh.
So, klaro naman yung abandonment na ginawa niya doon sa mga bata.
Tapos, attorney, sa isang anak ko pa, yung lalaki, hindi niya rin pinapansin yung anak niya eh.
So, lahat po ng mga anak ni ma'am, iniwan na sa kanya yung mga apo at ito, nagpapakasaya na yung kanyang mga anak sa ibang
Totoo na yun eh.
Kanya-kanya na sila ng buhay, samantalang yung responsibilidad nila, binagsak nila kay nanay.
bagay. Opo. Opo.
Nag-asawa siya, mayroon pang dalawang anak.
Okay.
Medyo may trabaho ka ngayon na mas stable.
Opo. Opo.
Okay. So, ngayon, na mas stable na yung trabaho mo, sige, ayan, mas mabibigyan ka ng pagkakataon para mapunan mo yung responsibilidad sa anak mo.
Yes po, attorney.
Okay?
Okay po.
Nagsasabi naman yun sa talaga, attorney, na uuwi siya doon, ipapasyal siya sa anak niya.
Okay. So, ang ipapahuli lang natin at kakasuhan natin si Mary Jane.
Yung nanay and as well si
Opo, attorney. Para malaman nila kung ano yung iniwan nila na sakit sa akin.
Sige.
Sir Mark po, siguro magkukumit, mapag-uusapan yan ngayon after dito, ma'am, sa kabilang booth po muna tayo, Sir Mark and Ma'am Mary Grace, at pag-uusapan natin yan.